Kaya talaga po kung, kung titingnan niyo po, kung bubulayin niyo po yung kabutihan ng Dios, talagang simula't simula pa lang, sinusundan na po ako ng pangangaral ng salita ng Dios. Habang nag-aaral pa rin po ako noon, uh, meron na rin po akong naging uh, kaklase na kumbaga ba inaakay po ako sa pananampalatayang Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch.
Iimbitahan ka sana namin sa linggo kasi may church kami.
Ang dami ko kasing gagawin sa linggo eh.
Pero pilit ko pa rin umiiwas po. Hanggang sa nakapagtrabaho po ako dito sa Manila, na ganun pa rin po na uh, meron pa rin po na nag-aakay sa akin na sabi niya na saliksikin ko daw ang banal na kasulatan. Hanggang sa dumating ng point ng year nineteen ninety-seven po na nakapag-abroad ako sa dako ng Al-Khobar, Kingdom of Saudi Arabia. Nakapagtrabaho po ako doon sa, sa supermarket doon, sa kahabagan ng Dios. Uh, dumating po sa point na yung aking manager na si uh, uh, Brother Roger uh, Magbangwa na kabahagi po sa Pentecostal Missionary Church of Christ in the Fourth Watch din po.
Ang mga kabahagi sa Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch ay lubos na gumaganap at nakikibahagi sa dakilang tagubilin ng ating Panginoon. Dilit ibay ang pagpapalaganap ng Ebanghelyo sa lahat ng dako. Hindi mapagkakaila ang makapangyarihang paggawa ng Panginoon sa kanyang iglesia, sapagkat saan man tayo mapadpad, naroon ang pangangaral ng salita ng ating Panginoon.
Kaya doon pong yung oras na yon, yung araw din yun, gabi ng Huwebes, February four, nineteen ninety-eight. Kaya tandang-tanda ko po yung oras tsaka yung, yung araw kasi kumbaga ba doon po yung talaga nagkaroon ng katuparan yung pagtawag ng Dios. Nung oras at panahon na yon na nagkaroon ng Bible study, napakahirap man unawain sa unang papakinig mo ng salita ng Dios. Pero nandoon na yung, yung damdamin mo na magbago. Bago kasi ako uh, Ma-invite sa, sa gawain ng Panginoon. Doon sa dako ng, ng Middle East, kumbaga ba, nabilang ako sa mga grupo na gumagawa ng hindi maganda. Ah, tulad na ng nag, uh, nagda-drugs, umiinom ng alak. Dati, kasakasama lang po nila kami susundo doon sa item doon sa airport. Kunyari, may darating susunduin namin sa airport. Ngayon, yung, yung tao na yun na susunduin namin, uh, may dala po siyang mga, ano, mga drugs. Oh, kumbaga ba, dati kasi, hinahalo nila yun sa mga pagkain. Siyempre, hindi naman chinecheck po yung pagkain eh. Yung kasi mga bagay na yun, sa batas ng, ng Saudi, uh, ang kabayaran noon, pag nahuli ka, kamatayan, lalong-lalo na sa drugs. Pero nung dumating sa akin ang salita ng Dios at tinanong ako nung kapatid na nangangaral na sino ba ang handang tumanggap sa Panginoon? Kaya dalawang kamay pa ang itinaas ko.
Dahil sa ang kanyang manager ay isang aktibong miyembro ng iglesia at may damdamin sa pagpapalago ng gawain sa dakong yaon, ay inimbitahan niya si Paulo na dumalo sa kanilang pagtitipon.
Kung hindi dahil sa Ebanghelyo, sa pangangaral ng salita ng Dios, hindi ko mauunawaan yung mga bagay na, na hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating Panginoon. Kaya bilang, bilang uh, naging, nagkaroon ng kauhawan sa salita ng Dios, parang palagi po akong dumadalo ng gawain. Hanggang sa unti-unting nabago yung pananaw ng buhay ko. Doon ko na-realize na ang Dios talaga, mahal niya ang bawat isa sa atin. Pwede naman niya akong ibigay doon sa kapahamakan. Pero dahil nga ang Dios ay mabuti, ang Dios tapat sa kanyang mga pangako.
Makailang beses pang nakadalo sa mga pagtitipon ang kapatid na Paulo, at sa pakikinig ng salita ng Dios ay naranasan niya ang makapangyarihang pagkilos ng Panginoon sa kanyang buhay.
Pagka may gawain sa church, sumasama na po ako. Ah, nakaka-attend na po ako ng Bible study, prayer meeting, hanggang sa dumating ng point na yung pati yung devotion, nagjo-duty ako night duty, four o'clock in the afternoon hanggang one o'clock in the morning. So pagka, pagkatapos ko po ng trabaho, may bus po kaming pumupunta doon sa malapit sa church. Kaya sumasabay na po ako. So bali halos sa biyaya ng Panginoon, uh, sa devotion, nakapagtalaga rin po tayo. Nandoon na yung aking, uh, uh, kumbaga ba, pagnanasa na patuloy na mapakinggan yung salita ng Dios. Kasi palaging ano eh, palaging may pag, uh, pananabik Na malaman mo yung katotohanan. Na kumbaga ba, kahit na step by step, kahit na gradual, pero alam mo na doon sa kinabibilangan mong uh, kalipunan o kinabibilangan mong iglesia, pananampalataya, na merong angkop na uh, kumbaga ba, salita ng Dios na sinusundan, turo't aral na pinangangasiwa ng sugong apostol.
Nakita ng kapatid na Paulo ang kalutasan sa kanyang mga suliranin sa pamamagitan ng mga salita ng Dios na sa kanya'y nahayag. At sa biyaya ng Dios, mabilis na nabago ang takbo ng kanyang buhay at nagpatuloy sa paglilingkod sa Dios.
Kaya doon ko nga po nakita na kapag ikaw anak ng Dios, hindi ka niya gagawing buntot, gagawin kanyang ulo. Kaya nga napakahirap isipin na naabot ko po yung ganong kalagayan bilang naging section manager po ng fresh food, uh, naging mabilis po ang promotion. Dati, uh, ordinary lang po akong butcher. Kumbaga ba, ordinary lang po akong uh, salesman. Biyaya ng Panginoon hanggang sa na-promote ako ng specialist, hanggang na-promote po ng supervisor, hanggang umabot po sa section manager. Dahil po sa kanyang pangako sa kanyang mga anak, na pag ikay naglilingkod sa Panginoon, hindi kanya pababayaan, hindi kanya pagkukulangin. Ako po'y nagagalak at uh, nagpapasalamat sa Panginoon na bilang ganito po ang aking kalagayan, ako pa rin po'y kinahabagan ng Panginoon para makapaglingkod po sa Kanya at tumanggap po ng pananampalataya sa Kanya na kung saan po uh, natagpuan ko po ang kapayapaan at uh, naging pananaw ko po sa, sa aking buhay na ang ating buhay at lakas pala ay dapat pala natin maipaglingkod sa Panginoon.
Ang mga naging pagbabago sa buhay ng kapatid na Paulo ay isang napakadakilang patotoo na lalong nag-akay sa kanya upang maglingkod ng tapat. At sa kanyang pagbalik sa bansa ay patuloy niyang naipagamit ang kanyang buhay sa gawain ng Panginoon sa dako ng Tondo, Manila. Hanggang sa kasalukuyan ay lubos pa rin ang kagalakang nadarama ng kapatid na Paulo sa mga biyaya at pagbabagong kanyang natamo.